I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng other person o other person. Ano to? Oh. Well, ayusin ko muna <laughs> bago ko ikwento kung anong um, masasabi ko dito sa connection na to. Kasi gagawin ko tong thumbnail as usual. Ay, mabilis naman to. Sandali na lang. So, yan. Current situation mo. Okay? Dito side mo. Ha? Dito sa other person. So, dito muna sa side mo. Kamusta? Anyari? So, current situation mo, well, tingin ko kayo pa rin. Yun nga lang, di ko masabi kung sino ka ba. Ikaw ba yung orig? O third party? So, clear natin. Ikaw ba yung orig? Yes or no? Oo, ikaw ang orig. Yes. Kayo pa rin. So, may babae tayo, di ba? Queen of Swords. Nanay ka na siguro? Babae ka siguro? O kung lalaki ka, tatama lang sa'yo ang reading na to kung ine-embody mo ang feminine energy in a way na alam mo sa sarili mo na under ka. Okay? Siya ang nasusunod at hindi ikaw. Mas takot ka sa kanya kaysa siya ang takot sa'yo kahit na ikaw yung lalaki. Okay? So, siya ang nagdadala ng relasyon. So again, feminine energy ang bida dito. Ha?
Um, kayo pa rin eh, may love naman, may attention. Allegrezza al cuore. Um, <clears throat> so again, masaya. O who knows? Baka i-engage na kayo, may engage na kayo. Kung di pa kasal, o baka nga kasal na. Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Pero again, mukhang kayo pa rin. At ikaw yung original. So kung masaya ka, masaya naman kayo sa isa't isa, bakit may um, third party pa? Oh, la, te, la lettera. Well, actually, ang dating dito, ano eh, yung other person ay malayo sa kanya. Kumbaga, nakakausap lang niya sa social media o sa text. Doon lang yung form o form ng communication nila. So, more like long distance relationship o who knows kung gaano kalayo. Pero dahil nga may presence mo at ikaw yung original, eh, tawag dito. Ang dating nag-meet lang sila sa text o social media. Pero malaki chance na long distance relationship. Well, actually, niloloko lang naman ng person mo yung third party. Dahil may falsita tayo dito. So, yung falsita ay falseness. Okay? So, siya yung code ng deception. So, sa madaling salita, nilol- niloloko lang ng person mo. Ito, parang pampalipas oras lang. Pag bored siya, kinakausap niya. Pag hindi bored, edi walang communication. On and off yung communication nila. Ganyan. So, teka. Alam ba ng third party na in a relationship na yung person mo sa'yo? Kasi may case na literal na manloloko yung tao, regardless kung sino. Okay, kung babae o, o lalaki. So, uh, tingnan natin, alam ba ng other person o third party na in a relationship na yung person mo sa'yo? Yes or no? Oo. Tindi rin, no? Alam na nga eh.
Sumabit pa rin. Ano ba yan? Meron talagang taong ganyan, makapal ang mukha. Mm-hmm. Pero, tingnan natin pa rin. Ungkatin pa rin natin. Hmm, alam niya, di ba? Um, ang tanong natin ngayon, bago naging sila, alam niya na ba? Kasi pwedeng late na, di ba? Sila na bago niya nalaman ang tungkol sa inyo. So, ang tanong natin, alam niya ba na in a relationship na siya sa iyo, yung person mo, bago naging sila? Yes or no? Oo, alam din niya. Oh, matindi talaga. <laughs> Kasi yung baliktad ay no. Pero pag ganyan, yes. Matindi talaga. Yan yung ano, mm, higad na. Higad talaga. Yung matindi talaga sa kakapalan ng mukha. <sighs> Alam na in a relationship. Kumabit pa. My goodness. Pero tingnan natin. Alam niya ba? Hindi, ah, yun na rin yun eh. Tatanong ko sana kung alam niya ba na kayo pa rin nung naging sila. Pero tingin ko alam niya. Alam niya ang lahat-lahat. Kumbaga masyado siyang nabulag ng uh, kalandian niya. Kaya yan. Inakit niya yung person mo. Mm-hmm. So, ano tatanong natin ngayon? Uh, next action sa'yo. At next action sa kanya. Okay? Sa'yo. Ay, nami ko sa kanya. Ah, nanemi ka naman. Oh my God, ano ba yan? Ang gulo ng connection na to. Mm-hmm. Ah, ba't baliktad to? Hindi ako nagbabasa ng baliktad. Pero pwede namang basahin to ng baliktad actually. Pero ayoko nga magbasa. <laughs> Kahit itong tarot, ayoko rin binabasa. Nagkataon lang na, ayan nga, may clue. Kodigo dyan sa tarot.
Um, so, punta na tayo dito sa kwento. Next action sa'yo. Kasi, yung lalaki dito, kasi ikaw yung feminine, di ba? So, yung male energy, manloloko talaga. Ang dating gusto daw niya ng, tawag dito, new beginning, o ang dami niyang pinapangako. Ang dami niyang sinasabi. Pero wala naman siyang balak tuparin yung mga sinasabi niya. O M G. Parang ano, uh, bolero. Sa madaling salita, o suhol, manipulative, o number brainwash. So, yan. Expect na natin na next action niya, whether malaman mo ang relasyon nila o hindi. Pero malamang alam mo na yun. Pupunta ka ba dito sa reading na to kung wala kang idea, di ba? So, next action sa'yo ay bilugin ang utak mo o ulo mo o ang um, pag-iisip mo para konsintihin siya o para hindi mo siya hiwalayan. O utuin ka sa madaling salita. Next action no, niya dito sa other person. Kaya nga may lanemi ka doon. Ito, nemi ko. Nandito tuloy ako. Teka. Parang ang dating, gusto niya makasama to. O gusto niya magtagal pa rin sila. O gusto niya pa rin maging connected dito sa other person. Pero, okay, pero, pero, ang dating, may binabalak pala yung other person Di, dito sa person mo. At hindi maganda yung binabalak niya actually. So, parang karma. So, niloloko ka niya, di ba? Ang karma, lolokohin din siya.
ng other person. Yung babae, yung magtataksil sa kanya. So, hindi ko alam kung paanong way. Pero ang dating kasi, uh, pagtataksilan niya rin yon. So, siguro, magkakaroon din ng third party. Grabe naman third party. Third party na nga siya. Fourth party. Okay? Magkakaroon, magkakaroon din siya ng someone else na pagseselosan ng person mo. Kasi, ang dating dito, situationship yung meron sa kanila, di ba? So, walang commitment. Dahil nakatali siya sa'yo. So, dahil wala ngang commitment, eh di pwede pa magkaroon ng another person yung um, other person. So, ang dating ina-expect ng person mo na magiging loyal yung other person sa kanya, pero may iba ang kapalaran. So, lolokohin din siya ng other person. Magkakaroon din ng someone else sa connection nila. So, makakaganti ka na. Okay? So, ipagpapalit din siya sa iba o pagsasabayin silang dalawa. Ganyan. So, anong clue dito? Kuha tayo ng clue. Kuha ko anim. Anim na clue para malaman natin kung sino ang possible na mga bida sa kwento na to. So, namamawis kamay ko. Ang init kasi. Ano to? Virgo? Ayun, may sign tayo. Virgo. Ito, Scorpio. Ito, Libra. Oh. Libra. Dito tayo titingin sa baba. Kasi ito eh, ano, planet. So, again, Virgo, Scorpio, Libra. So, yung clue dito pwedeng tumama sa'yo, sa person mo at sa other person. At dun sa fourth party. Ito, Pisces. Ito, Libra ulit. Oh, pwedeng Libra. Ikaw, Libra. Libra rin yung person mo, yung other person. Ulit yung Libra. Oh. Ito huli. Pisces ulit. Ano, parang nasabi ko ng Pisces. Nasabi ko ba yun? Hindi. Hindi ko nasa...
Ito nga, Pisces, oh. Pisces, Pisces. Mm-hmm. So, ulitin ko. Virgo, Scorpio, Libra, Pisces, Libra, Pisces. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.